Hey, what's up mga kablagadag? Magandang hapon sa inyo dyan sa walang sawang suporta at panonood ng mga video na ginagawa natin. Kaya guys, uh, nandito tayo ngayon sa isang bodega na kakabitan namin ng C C T V. Panoorin nyo guys kung ano yung ginagawa ko. Uh, ito guys, uh, meron tayo ng maglalatag na ako guys ng wire. At umpisa natin hanggang dito sa dulo, sa may kanto. Kaya guys, uh, maraming maraming salamat nga pala kay Sir Jun na taga Abu Dhabi sa sponsor natin ng empanada nung nakaraang araw. Kaya guys, maraming salamat sa inyo at kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag mong kalimutan na mag-like, subscribe at pakipindot mo na rin ang bell button para lagi kang updated sa mga susunod kong vlog na katulad nito. Ngayon guys, ang ikakabit namin C C T V ay tatlo. Ah, tatlo siya. Kaya panoorin nyo guys, mga kablagadag, paki-like naman. At maraming maraming salamat sa inyo sa walang sawang suporta at panonood. So guys, ilalatag natin itong wire na to. Hanggang dito sa dulo. Wala, hindi na ito mahihila. Ah, padadaanin natin yung wire dito. Papunta ron hanggang sa kanto. Nasa scaffolding ako guys, ayan. Mga kablagadag. Samahan nyo ako. Sana wag tayo malaglag. <laughs> Whoops. Whoops. Ayan. Buti nga may ginagawa pa rito. Hindi pa natanggal yung scaffolding. Kaya okay pa rin kaysa maghagdanan tayo. Ayun sila eh, nasa hagdanan. Siya yung gumamit ng hagdan. Andun siya sa kabila. Ayan o. Siya yung gumamit ng hagdan. Kaya nandito tayo ngayon sa scaffolding.
Ako naman na naglalatag ng wire para mamaya yung camera naman ikakabit natin. Ayan guys, kung sinong gusto magpakabit ng C C T V, mag-comment lang kayo. Kahit ilang piraso yan guys, gagawin natin. Ayan. Wala tayong rasyon ngayon na empanada. Sa mga umorder ng empanada, may galaw shoutout muna sa inyo. At kung gusto niyo umorder, mag-message lang kayo. Ayan. Salamat sa mga lahat na naging sponsor ni Vlagadag Family sa empanada. At sa lahat ng bumili, may galaw shoutout po sa inyo. Ayan, kakabit lang natin dito. Ayan, sana huwag malaglag
Pwede na!
<laughs> yung cellphone natin. Ayun. Ano lang naman to, ah, tatlong tatlong camera lang naman ikakabit natin dito. Tingnan muna natin, huwag muna talian yan. Ayan guys, ah, abang-abangan nyo lang ah, hanggat makarating ako sa dulo. So guys, ah, narito nga natin yung kantuhan. Ito yung pinakakanto. Ang harap ng facing ng C C T V is pag ganun, papunta ron. Kaya ito na yung Alin? Yan. Oo. Huwag mo nang bunutin yan. Hagdanan na lang. Oo. Oo, sa baba na lang. Uma- Nakita ko na. Silip ko na. Hello guys. Andito tayo sa ilalim ng tubular, mga tubular ayan oh. At kukunin namin tong wire na to kung nasaan para maidugtong namin. Tatanggalin namin tong wire na to kasi may isang butas dito na ilalagay namin yung isang camera. Ayan, nasa ilalim ako ng mga tubular guys ito. Kung nakikita nyo, ayan, ang daming tambak na tubular, ayan. Kabilaan yan. Nasa gitna ako, ayan. Andito ako sa gitna ng mga tubular. Sa building ako ng stock. Kaya guys, kung gusto nyo magpagawa ng C C T V, uh, ganito kahirap yung ginagawa ng mga installer na C C T V katulad niya na naka-install na, papalitan natin ng wire at maglalagay pa tayo ng kadugtong na camera, isa pang camera. Sasabayan namin to ng isa pang wire para mailatag namin. Marami pa.
Alin ba, alin pa ba?
Sa, nandito ulit tayo sa taas. Ito. Nasa taas ako. Ito yung pinaka bodega na isa. At nagpagapang ako ng wire.
Ito yung wire. Dadalhin ko to dun sa baba. Lulusot natin doon sa butas, mga kablagadag, para makabitan natin ng isang C C T V rito sa kabilang building nito. May butas yan sa baba ng biga na yan, sa gilid. Kakabit natin dun yung isang C C T V. Maalikabok lang talaga mga kablagadag. Kita nyo naman yung agiw. Diba? Daming agiw. At maraming salamat sa inyo sa walang sawang suporta at panonood ng mga video na ginagawa natin. Ito, na nakita, ngayon nyo lang nakita sa akin yung ganito na magkakabit ng C C T V. Pero nagkakabit talaga ako ng C C T V. Kaya mga kablagadag, lahat ng gusto nyong malaman kung anong trabaho ni Vlagadag Family, lahat yan pinapasok ni Vlagadag. Pera na lang, wag lang yung sama-sama. Ayan mga kablagadag. Kaya kahit anong hirap, pagod, basta marangal na trabaho. Sabi ko nga lagi sa inyo mga kablagadag, maliit man yan o malaki, lagi kong pinagpapasalamat yan kay Lord kung ano man biyaya na tatanggap ko sa pang-araw-araw. Kaya kahit napaka-alikabok, kung ano man yung makikita mo dito mga kablagadag. Ayan. Ayan. Nandito ako sa malaking bodega. Malaking bodega to mga kablagadag. Ayan. Eh sumabit yung wire sa ilalim.
Pwede na!
<laughs> Kaya bababain pa natin mga kablagadag. <laughs> Sumabit yung dulo kasi kailangan mong, bago mo kasi i- iakyat sa ganito, i-itcha mo siya, di ba? Kailangan naka-roll yung pinakadulo. Eh pag itcha ko, dumire-diretso sa baba. Sumabit sa kahoy, hindi na natin ngayon mahatak, kaya bababain ngayon natin. Kaya mga kablagadag, sana panoorin nyo hanggang sa dulo ng vlog ko. Itong vlog na to hanggang matapos. Maraming maraming salamat sa inyo sa suporta nyo kay Vlagadag Family. Ayan. Kaya abang-abangan nyo guys hanggang sa matapos yung vlog na to. At shoutout nga pala sa lahat ng viewers ko dyan. Ayan. Ayan guys, ang dumi natin guys, oh. <laughs> Nailusot ko na yung wire sa kabila. Ngayon, pupunta naman natin sa kabila para hatakin natin yung wire. Kaya samahan nyo ako mga kablagadag family. Hatakin natin yung wire dito sa kabilang bodega. Ayan, nandito yung payloader na malaki, oh.
Inaano na nila, pinapatag na nila to. Ayan. Lagyan na lang. Hahatakin ko na lang yon. Ayun sa dulo. Punta natin. Nawala na yung kahoy ko rito ah. Ayan guys, yung payloader guys oh. Kumukuha ng buhangin. Naghahatak tayo ng, ng wire. Nahatak natin yung wire. Ito yung wire oh. Galing doon sa dulo ng buhangin. Mula sa kanya, sa unang biyaya. Ito guys yung ginagawa namin ngayon oh. Oh. Kala nyo nasa Saudi ako no. Nagkakamali kayo. Nasa Pinas lang ako. <laughs> Oh, di ba? Hello guys, kumusta kayo sa Philippines? Ayun guys, ah uh, kumukuha ng buhangin ngayon yung ano, yung mga kablagadag, yung payloader. Ayun yung payloader oh. Ayan oh. Nilagyan niya ng buhangin yung elf. Ayan. Exercise. <laughs> Ayun guys, pinapatag na to ngayon. Pinapatag na nila kuya. Sisimento na to eh. Ayan oh.
Oh, nagbablog kaya eh. Nagbablog eh.
Oh.
YouTuber. I-edit na lang.
Oh, edit na lang. Ayun guys, ah andito tayo sa malaking bodega. Ito guys. Upo tayo sa payloader.
Tangina, sobra-sobra sa bakasyon ang ginawa ko.
Ito yung loader. Oh.
Ayan sila.
Simula nung Simula nung Christmas party.
<laughs> Guys, i-install na natin yung isang camera dito. Ayan. Indoor kasi to. Yung isa outdoor. Mamaya doon sa labas. Install natin mga kablagadag. Kaya install ko muna guys. Kaya relax lang kayo dyan. Kasi wala tayong <laughs> tagahawak ng camera natin. Kaya relax lang kayo dyan. Butasin muna natin. Ilagay na natin yung bracket. Sasalpak naman natin yung C C T V. Ito guys ay second hand lang. Yung tinanggal lang din to. Inilipat lang. Yan. Okay na yan guys. Depende kung ano yung anggulo na gusto. Depende sa sa ikot. Mamaya i-install na lang, i-install na lang to. Kabit muna lahat ng C C T V. Yan. Tapos yung isa, i-install naman uli natin. Kakabit ko na rin tong isa. Ayan. Outdoor naman to. Ito yung mga tinanggal na nilang C C T V. Nilalagyan uli namin ng bagong linya. Kaya abang-abangan nyo mga kablagadag. Guys, nakakabit na mga kablagadag yung isang camera uli. Yung isa na ikabit na natin doon sa indoor, ito naman yung outdoor. Ah, lalagyan pa natin ito ng pinakasakit para mai salpak dyan. Pinaka-supply. Kaya mga kablagadag, abang-abangan nyo hanggang sa dulo ng aking vlog. At para makita nyo kung paano, nakita nyo naman kung paano mag, maglatag ng wire, yung hirap kung paano ka maglalagay ng wire sa gilid ng pader. Buti nga may scaffolding, hindi ganong nahirapan kasi uh, meron tayong tutungtungan. Eh kung wala, maglaladder na naman tayo. Kaya mga kablagadag, what's up mga kablagadag, maraming salamat sa inyo sa walang sawang suporta at panonood ng mga video na ginagawa ko. Kaya ngayon guys, uh, tapos na yung ginawa namin C C T V, pauwi na kami. Maraming maraming salamat sa inyo sa lahat na nanood. Thank you, thank you po. Don't forget to like, subscribe, at huwag nyo kalimutan pindutin ang bell button para lagi kang updated sa mga susunod kong vlog. Bye bye guys!